Mahal ka ba talaga? Mahal ka nga ba talaga? Mahal ka ba? Pero bakit parang wala lang sa kanya kapag nasasaktan ka? Mahal ka nga ba talaga? Pero bakit sa tuwing nag-aaway kayo, sinasabihan ka lang ng bahala ka na sa buhay mo? Or di kaya'y matulog na lang tayo. Kaya minsan napapatanong tayo kung mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako kaya mahal mo ako? Nakakalungkot lang dahil minsan mapapatanong talaga tayo kung mahal nga ba tayo ng isang tao. Kung mahal ka talaga ng isang tao, well, never ka niyang hahayaang maging malungkot nang dahil sa kanya. Kung mahal ka talaga ng isang tao, never ka niyang iiwan. Kung sapat ka talaga para sa kanya, never yang maghahanap ng iba. Tandaan na hindi natin kailangang ipilit na mahalin tayo ng isang tao. Dahil ang pag-ibig, binibigay ho yan ng kusa. Dili na siya nga ginapangayo. Dili na siya nga ginapugos. At hindi rin po ito ipinagmamakaawa. Always remember, well babies, that we shouldn't settle for love that requires begging. Because real love doesn't come from pleading. It comes with mutual respect and understanding. Kaya, if you're still wondering or if you're still asking yourself if mahal ka ba talaga, and if ramdam mo na nagiging cold na siya, tandaan na hindi mo siya kailangang pilitin. Just let it be. Kapag nararamdaman mong hindi na ikaw, huwag mong pilitin. And always remember that you deserve to be loved for who you are, not for how hard you try to make someone love you.
Ito po si Sugar Dolly, ang Hugot Babe ng Iligan City. Right here on Wild F M one oh three point one for the fourteen days of great love songs.